Baka po hindi nyo pa nailuluto ito sa laman at balat ng baka.
Ayan o, mga laman.
Try nyo po.
Panoorin niyo po kung paano ko po niluto ito. Balat at karne ng baka.
That's it!
Yan. Hinugasan ko na po muna mabuti ang mga balat ng baka na yan. At ilalaga ko din po muna. Magsama rin po ako ng laman. Oh, usok. Yan. At maglagay ako ng asin. Pakukulan ko po muna yan, mga 10 minutes lang. Takpan ko po muna. Ayan, kumukulo na po. Bali 20 minutes po bago kumulo. <laughs> Matagal kasi sa kahoy lang ako nagluluto. Tatanggalin ko na po at hugasan ko po muna.
Yan, hugasan ko po munang mabuti yan.
Ko na po, pagkari ko pong pakuluan, tinapon ko po yung tubig na pinagpakuluan. Pinakuluan ko po ng 20 minutes. Tapos tinapon ko po yung pinagpakuluan. Ayan, pakuluan ko po ulit siya. Diyan ko na palalambutan. Maglagay na po ako ng asin. At itong tanglad. Pinukpok ko lang po itong tanglad. Ayan. Saka paminta. Pamintang buo. Saka po, tatakpan ko po ulit muna at palalambutan ko na yan.
At i-slicing ko po muna.
Kailangan malambot na malambot. Ewan ko lang kung ilang oras ko pong palalambutan yan. Ayan, 3 hours ko na pong pinalambutan yan. Pwede na po yan. Tanggalin ko po muna sa apoy. Ayan, naglagay lang po ako ng mantika. At nung mainit na po yung mantika, nilagay ko na itong bawang. Isunod ko na po itong sibuyas at luya. Ayan, in-slice ko lang po itong balat ng maliliit na ganyan at itong laman. Ilalagay ko na po itong balat muna. Unahin ko po itong balat dahil malambot na malambot na po yung laman. Yan, gisa lang po mabuti. Maglagay na rin po ako ng patis at pamintang durog. Haluin lang po maigi. Yan, naigisa ko na po mabuti. Lalagyan ko na po muna ng sabaw dahil medyo matigas pa itong balat. Ito po yung pinagpakuluan ko kanina. Ayan, sasalin ko lang po ito para dyan ko muna ulit palalambutan. Diyan ko na yan, iluluto. Yan, naigisa ko naman na po yan. Yan, pakuluan ko po muna yan. Palalambutan ko pa ulit.
Takpan ko po muna para kumulo at lumambot pa. Medyo kumukulo na. Maglagay din po ako ng beef cube para mas malinamnam yung lasa. Optional lang po yan. Kung gusto nyo lang naman. Ayaw nyo naman ay okay lang. Na wag nang lagyan. Yan. Takpan ko po ulit muna. Oops. Yan, medyo malambot na po. Ilagay ko na itong laman ng baka. Takpan ko ulit muna. Oops. Yan. Ilagay ko na po itong gata. Naglagay lang po ako ng isang tasang tubig dun sa niyog at piniga ko. Ayan po. Kaya pakuluan ko po ulit yan. Takpan ko po ulit muna. Oops, yeah. Ayan. Lagay ko na rin po itong siling maanghang at siling green. Hiniwa-hiwa ko lang po yung sili.
Sarap niya, maanghang.
Ayan. <laughs> Pakuluan ko pa po. Bawasan pa yung sabaw. Oops. Kaya maglagay na po ako ng suka. Konti lang po.
Gamitin ko sana ito na yun.
Para lang po hindi nakakasuya, saka para hindi agad mapanis.
Alright.
Yan. Huwag po muna haluin. Papakuluin na po yan. Ayun. Ito na po. Kung gusto nyo po ng walang sabaw, pwede po yan lutuin pa para matuyuan ng sabaw. Pero kami nga po, gusto po namin may sabaw. Yan. Okay na po yan. Napakasarap po.
Let's eat!